Tayo pala ngayon ay mag-ano ka lifestyle. Mag-disinfect nitong banlat, ng babuyan. Yan natin wawalsan muna. Yun, ilagay muna natin ka lifestyle itong patubig yan eh. Para mababad yung sahig. Para magdamag na basa. Ating i-spray ang ka-lifestyle. I-spray natin ng, yan ito, chlorine. Ating bababaran. Nagtunaw tayo ng chlorine tapos ay may nilagyan natin ng powder. Yan o. Dadagdagan natin, ubusin na natin na. Hindi na natin mamaya babanlawan pagka-spray na rin chlorine na may sabon para mababad. Yan ating wawalsan muna bago natin ibabad ng babad natin sa bago natin babad sa chlorine.
Yan na ka-lifestyle, gagamitin natin itong ano, portable sprayer. Yan na ka-lifestyle, tutodo na natin yung chlorine.
Yan na, balik ka lifestyle, natapos na nating ibabad dyan. Bababad lang muna natin ng isang araw. Bukas natin babanlawan para mababad sa chlorine. Para pumuti yung mga may may parting may lumot. Yan, para tumalab yung chlorine.
Yan na rin mga parte yung may lumot na rin yan. Yung may itim na rin, binabad natin para bukas ay pumuti siya. Kailangan na ibababad, hindi siya kayang linisan ng isang diretsuhan. Yan, tsaka yung mga lumot-lumot sa sahig, yung lupa, para lumambot. Bali bukas na natin ipipinish yung kanyang pinakang pagka, pagkalinis niya. Yun tayo papunta muna doon sa ating mga alaga. Check natin kung okay yung kanilang patubig. Tayo mag ano na rin, diretso pakain at hapon na. Yun ang ka-lifestyle, bali natapos na natin pakainin yung mga alaga nating bibi at manok. Saka yung itik. Yan. Mga busog na. Pinuno natin yung kanyang, yan, mga busog na itong itik. Oh. Pinuno natin yung kanyang feeder. Itong lagay ng pagkain nila. Yan, oh, medyo nabasa na ulit sila at gawa ng ano, pag-inom nila. Sinama na pala natin dito ka-lifestyle yung ano, winalay natin ditong, kaya papasok na rin manok. Harangan muna natin ito. Yung winalay nating itik na tatlong maliliit ay sinama na ulit natin. Gawa na nilipat natin itong paring bagong pisang manok. Yan, dito natin nilagay. At palalakas-lakasin muna bago natin ilapag dito sa baba. Kasama natin dito sa mga bagong pisang bibi. Yan. Yan, nakapasok na pala rin isa. Teka, dali. Doon ka sa labas, huwag ka dyan. Yan. Yan yung bagong pisa nating ano, bibi, yung sampung piraso. Kompleto pa rin naman. Ah, uh, bali ito pala ka-lifestyle, nabawasan kahapon. Itong bagong pisa nating sisiw. Uh, nabawasan ng isa, ito yung walo. Bali pito na lang, nabawas yung isang itim. Yan. May isa ritong balbin, nasa na nga ba yun? Nasaan yung balbin mo anak? Ha?
Yan, ito ata yun. Ayun nga, yan. Aring isang ari. Ating painumin muna ka-lifestyle lang ano. Yan, aanihin muna natin ng Bitman Pro. Kailangan ay sa ilang araw ay naka vitamins sila. Saka natin nilalapag pag medyo okay na, malakas na. Yan, para siguradong mabuhay. Bukas pala ka-lifestyle tayo bibili din ng ano, gagamitan din natin ng ano, Premoxil para sa sipon. Yan, sa mga halak, yung mga bulutong, yan, yung mga kulugo ng mga manok. Gagamitin natin pati doon sa dalawa nating yung dalawa nating manok na ano, Rhode Island na inahin, yung inalpasan ko. Iwinalay ko doon sa labas para makapangain ng damo. Ay matamlay at siguro kailangan makatikim-tikim ng mga damo-damo. Ay bukas ka lifestyle ang gagawin natin ay bibili tayo ng Premoxil. Painumin natin ng Premoxil. Ayan. Bukas pa pala rin. Hindi ko pala yung saraduhan. Yun, nalinis na rin natin yung ilalim. Yan. Bagong linis. Yan, naka-lifestyle. Ah. Sa labas na naman, kanina yung nakapasok na eh. Dito ko yung pinadadaan ka lifestyle. Eh. Ang kahoy na rin. Yan. Dito. Yan. Pinapapasok natin. Yan oh. Yan, dyan yung nadaan. Hmm. Ang daming butas eh. Hindi ko alam kung saan dumadaan. Kasi sobrang daming butas. Puro tusok na nga ito. Eh. Paikot, puro tusok yan ang kahoy. Yan, nabali yun pala yung ating ginawa kahapon ka lifestyle eh. Hindi pala napakita sa inyo yung yan. Nilagyan natin ng tea. Are. Yan. Ito yung tea niya. Ito yung, ito nasa ilalim na yun, papunta ron. Sa labas. Hindi sa painuman nila dun. Ito yung pinaka main nila. Yan, ito yung main source ng tubig. Tapos ito ay diretso doon. Yan. Diretso dito. Painuman ng mga itik. Dalawang linya ka lifestyle eh, para Pareho silang may malinis na inumin. Doon sa baba, meron din silang ano, yan, yung naka, dito sa baba ka lifestyle naman, yung umaawas na tubig doon sa ibabaw, yan. Dito pumapatak yan. Yan, sinahura natin ng tray para maipunan doon ng tubig yan. Doon sila umiinom yung mga, ano yung mga sisiw na to. Yung mga sisiw ng bibi. Yan. Yan tayo mag-check uh, muna ng mga pugad. Yan, naka-lifestyle, puro butas na ito eh. Puro tusok na, paikot. Yung mga butas ng daga, oh. Mga daan ng daga. Yan, halos manira naka-lifestyle yung ating ano, yung ating kangkong yan, oh. Yung ating tinanim din eh. Ang tataba pa naman ng puno eh. Halos manira na gawa no mga bibi, yung mga sisiw na nakakalabas. No? Yan. Ito'y yan, dito na misa yung kahulihan. Yung kahulihan natin papisa. Yung sampu. Wala pa na itlog. Yan, tapos dito ka lifestyle ay. Isa na. Isa na ka lifestyle. May nakain kaya rito? Alam ko ito ay tatlo. Tatlo ito eh. Hindi nakain dito. Yung kinakain ng manok ko. Kinakain din ng bibi. Tatlo ito eh. Yung naka-lifestyle, yun ay tatlong itlog ng bibi. Tignan ko lang kung madagdagan eh. Lalong nabukasan pa. Ano kaya nakain dito? Yan, tapos ito ka lifestyle ay. Yan. Naglilimlim na isang yun. Isa na yun nandito. Yan yun, nandito yung naglilimlim pa rin. Malapit na rin mapisa yung nandun sa dulo. Sa lifestyle yung dalawa.
Yan na ka-lifestyle. Yan na ka-lifestyle, hanggang dito na lang. Yan na, kung hindi pa kayo nag-subscribe, ah, subscribe na kayo at pa-click ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na upload natin. Yan na ka-lifestyle, ingat ang lahat saan man sa mundo. Yan, bye.